Buwelta ni Diwata sa bashers, mga inggitera, lumalaban ako ng patas. Para sa internet sensation at tinaguriang pares diva na si Diwata, inggitera lang daw ang mga bashers sa social media. Hindi na masyadong iniintindi at pinapatulan ng sikat na sikat na may-ari ng Paresan Overload ang mga taong patuloy na naninira at nangnenega sa kanya at sa kanyang negosyo. Sa naganap na event ng Shift, isa sa mga original at nangungunang vape brand sa bansa, kung saan isa siya sa mga kilalang influencer na napiling celebrity ambassador. Tinanong si ng isang taga-bandera si Diwata o Dio Balbuena sa tunay na buhay, na napapanood na rin ngayon sa Kapamilya series na F P J Batang Quiapo ni Coco Martin, kung ano ang gusto niyang ipaabot na mensahe sa kanyang mga haters. Sa lahat ng bashers, may pagkakataon pa para magbago at makaahon din sa buhay, di ba? Hindi lang sana yung pambabash ang nasa isip, dapat isipin din kung paano gaganda at giginhawa ang buhay, simulang pahayag ni Diwata. Patuloy pa niya, kasi, ano bang rason kung bakit niyo binabash ang isang tao na wala naman sigurong ginagawang masama sa inyo? Una, hindi naman yata kayo napeperwisyo, pangalawa, hindi naman kayo inagrabyado. So, walang rason para i-bash nyo ang tao. Ngayon kung nainggit kayo, at kung yun lang ang dahilan, magsikap na lang din, di ba? Para makaangat din sa buhay. So, yun lang, dugtong pa niya. Dagdag pa niyang paliwanag, pero ako naman, hindi ako nagpapaapekto sa mga bashers. Kasi bakit naman ako magpapaapekto, wala namang maitutulong yan sa buhay ko na maganda. So, dead man na lang sa mga basher. Nagbabasa rin ako ng mga comments sa social media, pero scroll lang ako. Kapag alam kong bashing, delete, block. Bakit ko pa sila iintindihin sa dami ko ng iniisip, lalo ka lang may stress. Saka sinasabi ko lagi, bakit ako magpapaapekto sa bashers, i wala namang maidudulot yan sa sarili ko na maganda. Saka hindi ko sila inaagrabyado at pineperwisyo, gumagawa naman ako ng tama, lumalaban ako ng patas, bakit ko pa sila iintindihin? Esplika pa ni Diwata. Hirit pa niya, ako tingin ko talaga, yung mga basher mga inggit, mga inggitera, mga negative people. Basta tayo, dun na lang tayo sa positive. Samantala, bukod kay Diwata, dumalo rin sa kauna-unahang Vape Fest ng Shift at ng Chillax sa Metrowalk Tent Convention Center sa Pasig City ang ilan pang kilalang influencers at vloggers, kabilang na sina Boss Toyo, Sas Nalaparan at Rosmar Tan.
In fairness, punong-puno ang venue, kaya naman masasabing super successful ang paandar at pasabog ng first ever Vape Fest sa Manila. Nakising and dance rin ang mga invited guests sa pa-concert ng Agsunta at ilang pop groups. Mas napuno pa ng sigawan at palakpakan ang Metro Tent nang magpa-raffle ang organizers ng mga motor at isang mamahaling brand new car. Siyempre, tuwang-tuwa si Mister Eugene Chua, C E O ng Shift International, pati na rin sina Ben Xu, C E O ng Chillax at Celine Cheung, Global Product Marketing Manager ng Chillax, dahil sa success ng kanilang event. Samantala, marami naman mga netizens ang nagsasabing lumalaki na rin ang ulo ni Diwata, nalimutan na daw nito kung saan siya nanggaling at kung bakit napunta siya sa kanyang kalagayan ngayon. Kung hindi dahil daw sa mga small vlogger ay hindi siya makikilala ng husto. May mga lumalabas naman sa social media na mga video na kung saan nagtataray at hindi pinapansin ang mga nagpapapicture sa kanya.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!